Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang secret weapon ng Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers kung ititrade man nga po nila si LeBron James. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo noong nakarang araw, ang Los Angeles Clippers na nga pong itinuturing na number one team sa Western Conference pagdating sa opensa, sa pagtatala nga po nila ng one hundred twenty-two point six points sa kanilang mga nakalipas na laro ng nagdaang December. At ang maganda pa dyan mga katrops, matapos nga po nilang masolusyonan ang kanilang problema at maging solido ang kanilang chemistry, ay hindi pa nga po sila natatalo kapag kompleto ang kanilang lineup, especially kapag naglalaro dito si Kawhi Leonard. Pero hindi lang naman nga na po si Kawhi Leonard o maging si James Harden ang rason ng kanilang pagkapanalo, bagkus nariyan na rin naman nga na po ang kanilang secret weapon na si Russell Westbrook na naglalaro ngayon gamit ang kanyang all-around elite defense kung saan grabe nga po ang kanyang ipinapamalas na hustle sa kahit anumang sulok ng court. Bukod rin nga po dyan ay mas dumadami na rin naman nga po ang kanyang nagagawang blocks ngayong season, gayong pagdating naman nga po sa opensa, nag-a-average na rin naman nga po ito ng fifty-three point eight percent shooting ng off the bench na isang magandang senyales para sa kanya. Gayong mas nakaka-adjust na nga po ito ng husto sa kanyang bagong role na siyang isa sa mga rason ng pagkapanalo ng Los Angeles Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers kung ititrade man nga po nila si LeBron James. Hindi na nga po talaga mga katrops nagugustuhan pa ni LeBron James ang nangyayari ngayon sa kanyang kupunan na Lakers, na siyang rason bakit hindi nga po siya nagpa-interview sa media matapos ang kanilang game nung nakarang araw laban sa Miami Heat. At kasabay nga po niyan ay uminit na naman nga po sa social media ang trade ni LeBron James, gayong nasasayang lamang nga po ng Lakers ang kanyang mga huling taon sa N B A. At isa nga po sa mga nabanggit agad na team na posibleng sunod na puntahan at paglaruan ni LeBron James kapag umalis ito sa Lakers ay ang Golden State Warriors para makasama niya si Stephen Curry na nahihirapan na rin naman nga po ngayon na makakuha ng panalo. Pwede nga na po ditong kunin ng Lakers na kapalit ni LeBron James sina Jonathan Kuminga, Andrew Wiggins at ilang mga draft pick. Bukod rin nga po mga katrop sa Golden State Warriors, isa rin naman nga po sa mga sinasabing team na posibleng sunod na paglaruan ni LeBron James ay ang kanyang dating team na Cleveland Cavaliers kung saan maaari nga po nila ditong kunin si Donovan Mitchell. Pero kahit anuman nga pong kupunan na kumuha kay LeBron James sa isang trade, ay sigurado nga po na malaki ang makukuhang kapalit dito ng Lakers since napakalaki nga po ng hawak nito ngayong kontrata.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.